Kumusta Wardi fan? Ating panoorin ang nangyari sa laban kanina sa kakapro lang na si Jake Paul laban sa veteranong boksingero na si Ryan Bourland. Jake Paul pinalo ng husto si Ryan Bourland, naka-score ng first round T K O. Ito ang resulta sa kanilang laban. Umiscore si Jake Paul ng first round T K O, na tinamaan si Ryan Bourland bago tinawag ng referee ang laban sa ika-dalawang minuto at trenta y siyete segundo. March dalawa, dalawang libo at dalawampu't apat, Sabado ng gabi sa San Juan, Puerto Rico. Si Paul, dalawampu't pito years old, ay tumaba ang kartada sa siyam na panalo, isa talo na may anim na knockout, habang tinapos ang kanyang kalaban sa unang round sa kanyang ikalawang sunod-sunod na laban. Si Bourland, tatlumpu't lima years old, ay bumagsak ang record sa labimpito panalo at tatlo talo. Si Paul ay bumanat ng napakalakas ng mga jabs bago nagpakawala ng iba't ibang suntok, body shots, right and uppercuts, bago natagpuan ni Bourland ang kanyang sarili na nakaluhod sa canvas habang ang referee ay kumaway at tinapos ang laban. Heto po ang pasilip ng kanilang laban mga Wardi fans. Salamat po sa panonood. God bless po sa inyo.